Sobrang dami niyang bunga. Kaso hilaw pa. Hanap tayo ng pwede na kainin. Pwede na to. Ganito lang siya kalaki. Native kasi to pero matamis. Mm. Mm, ito pa oh. Ito pwede na to ah. Mm. Dito lang siya sa tabi ng aming kusina. Sobrang dami.
Lando.
Mm-mm. Mm.
Beyong!
Isang bayabas.
Wait lang. <laughs> Loko-loko. Oh, lagi rin.
Hanap tayo ba ng pwede na kainin. Huwag niyong pitasin yan kasi hindi pa siya pwede pitasin.